So ayun, mga karuba, for today's video, magluluto tayo ng chicken. Oo, chicken na ano to, no grill na chicken barbecue. Pero mas masarap pa to, promises. Subukan nyo to. Ayan, tignan nyo lang kung paano ko gagawin. So ayun, binabad ko yung ating manok sa toyo kalamansi na may paminta. Tapos merong Magic Sarap at saka bawang. So ayan, ganyan lang. Tapos ipiprito natin yung ating mga manok. Tapos natin iprito yung ating mga manok. Dapat maging ganyan yung kanyang kulay, no? Golden brown na siya. As in, yung nagba-brown na yung medyo makita nyo naman kung natutusta-tusta na ng konti yung mga balat. Goods na goods na yan. Pagkatapos na naahon natin yan sa kahirapan dahil may second batch pa tayo. So ayun, nung matapos ko na yung ating pagpiprito, no, doon sa ating second batch, ibinalik ko yung ating manok na naprito doon sa ating pinagpiprituhan at naglagay ako ng dahon ng laurel. Yan, ibabalik natin yung pinirito natin dyan kanina kasi dyan na natin itutuloy yung ating gagawing pagluluto. So, yung pinagbabaran ko, ayan, nakita nyo, di ba, may mga bawang-bawang na. Pinagbabaran ko, eh, ibinalik ko dun sa ating pinagprituhan. Pagkatapos niyan, titimplahan na natin dyan ng ating parang pinaka-barbecue sauce, yung ating, yan, chicken, yung ating chicken. Lalagyan ko lang yan ng mga 2.5 kutsara ng ketchup, tapos mga 2 kutsara ng asukal. Ganyan. Tapos nilagyan ko pa yan ulit ng, dinagdagan ko ng konting ano, ng konting paminta powder pa para mas maano yung lasa ng paminta, mas masarap kasi pag maraming paminta para sa akin na. Pero nasa inyo pa rin yan kung gusto niyo dagdagan o hindi. Tapos yun nga, di ba, nilagyan ko na ng sugar, yan, mga 2 kutsarang sugar yung aking inilagay. At yan, 2 and a half na kutsarang ketchup. Tapos ikiwar-kiwar nyo lang yan. Hintayin nyo na lang na lumapot yung inyong nilulutong sauce niya, nakasama yung inyong no grill chicken barbecue. Sabi ko sa inyo, mas magugustuhan to ng mga bagets nyo. Mas nagustuhan to ng mga bagets dito sa amin, ng mga bata, mga anak namin. Mas gusto nila to kaysa sa kung anik na luto ng manok. Ayan. So, itry nyo na to. So, ayun, nagdagdag ako ng pritong talong. Ano, nagprito rin ako ng talong. Ayan na yung ating no grilled na chicken barbecue. So, ayun guys, thank you for watching, Manganen Karuba.